Paano ang ilong-ilong ni Jisan? Ay, sus! Ang ilong-ilong ni Jisan. Agoy, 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 agoy. Ang ili, agoy, ang dumi. Maligo ka na.
Hindi pa liligo.
Oo, maligo na kayo. Maligo na ang babata. Maligo na ang tata ko. Ang tata ko. Maligo na.
Ayan. Tingkaring kating katiki ting kikiti. Tika di kating tika ding kikati. Dingga dingga ding kating diga tiket pa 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 ba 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 ba. Paanong ilong-ilong be? Ah, <laughs> ang ilong-ilong. Ang nguso, nguso, nguso.
Hindi na ako ligo.
Nguso. Di marunong nguso. Mama, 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 mama. <laughs> Mama, mama, mama. Mama, mama. Tita Bibi, Rocky Ventura, hello. Hello, hello, Rocky. Hello, thank you, thank you. Thank you for coming. Ha?
Walk snowman.
Gawa ka snowman?
Leta, oh, wala.
Aray ka! Oh no! Diyan sa malaking bahay po. Hindi na, ang tagal na ako di nag-yelo. Oo, yung mataas.
Ilabas Guys! Ilabas yan? Ilabas.
Pangalan? Ano daw pangalan mo, Jisan? Ais. <laughs> Ais daw. Jisan! Pangalan ni Jisan. Hello ka sa kanila. Hello, hello ka kay Kuya. Kuya Rocky.
Kuya Rocky!
Hello.
Hindi kita, hindi siya noon.
Hindi kita, Jisan, kasi hinarangan mo. Tingnan nga natin, go to channel. Ay, Rocky. Ah, ano lang siya. Thank you, thank you for coming.